Kung sa hindi inaasahan ay napadpad sa isang isla na tila ba hindi kilala, ay wag naman sana sa mga isla na nasa ating listahan. Magmula sa isla ng ahas hanggang sa isla na matindi ang radiasyon at mayat maya ay tinatamaan ng matinding mga dilubyo. Samahan niyo ako at ating tuklasin bakit ang mga islang ito ay ang naitanghal na pinakadelikado. Ang Ilha da Queimada. Kilala rin ang islang ito bilang ang isla ng mga ahas. Matatagpuan sa baybayin ng bansang Brazil. Ang islang ito ay ang tahanan ng libo-libo na pinakamakamandag na mga ahas. Isa na dito ay ang naitala na ang pinakamakamandag sa buong mundo. Ito ay ang Golden Lancehead Viper. Ayon sa tala na limang ahas ang nakatira sa kada kahong kwadrado ng lupa ng isla. Sa tagal ng panahon, tanging iisang tao lamang ang nakatungtong sa isla. Ito ay ang tagapag-ilaw ng kanilang lighthouse. Ngunit ito rin ay nasawi matapos na matuklaw. Ayon sa alamat, na pinakawalan daw ang mga ahas na ito ng mga pirata upang bantayan ang mga itinatago nila na mga kayamanan. Kaya naman sa ngayon, mismong mga Brazilian na na Navy ang naghigpit ng pagbabantay. Ito ay upang wala na na magbuhis pa ng buhay. Ang Miyakejima. Matatagpuan sa isla ng Izu sa bansang Japan. Sikat ang lugar na ito sa komunidad ng mga siyentipiko. Ito ay dahil sa lugar na ito matatagpuan ang pinaka-aktibong bulkan. Ito ay ang Mount Oyama. Makailang beses na na naitala ang pagsabog nito sa nakalipas lamang na modernong mga taon. Taong two thousand five nang ito ay muli na mag-alboroto. Hindi lamang dahil sa anling pagputok ng bulkan, itinuturing na isa sa pinakadelikado ang islang ito, kundi dahil walang oras ang pagbubuga nito ng nakalalasong hangin sa buong isla. Kaya naman isinabatas na ang lahat ng residente na naninirahan malapit sa lugar ay kinakailangang palagiang may bitbit na gas mask. Ito ay kung saang bahagi ng lugar man sila na magpunta. May sirena na tutunog sa oras na tumaas ang lebel ng sulpura sa hangin. Kaya naman dapat ito ay kaagad nila na suotin. Ang isla ng Saba. Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto sa mundo, partikular na ang siyentipikong mga Amerikano, ang maliit na islang ito ng Saba sa Netherlands ay ang lugar na pinakatinatamaan ng pinakamalalakas na bagyo na naitala sa kasaysayan. Sa loob ng isang daan at limampung taon, tumama na rito ang pito sa pinakamalalakas na bagyo na naitala sa kasaysayan. Kasabay pa ng pagbagyo ay ang oras ng taglamig sa bansa. Kaya naman mga katinagalog ko, imaginein na habang bumabagyo ay sumasabay din ang pagbagyo ng yelo.
Ang isla ng Bikini Atoll, kasama sa UNESCO World Heritage ang lugar na ito, hindi lamang dahil sa kahali-halina nitong taglay na kagandahan, kundi dahil sa ito ay ang isa sa tinagurian na pinaka-radioactive na lugar sa buong mundo, na sinundan pa na ang Bikini Atoll ay pinamumugaran din ng iba't ibang uri ng mga pating. Ng taong nineteen forty-six hanggang taong nineteen fifty-eight, dalawampung beses na sa lugar na ito ay nagtesting ng armas na nuklear, kaya naman matindi ang naging epekto ng radyasyon sa lugar. Nalinis naman ito nang ideklara na na ito ay safe daw ng taong nineteen ninety-seven. Ngunit ipinagbabawal pa rin ang kumain ng kahit ano na nanggaling sa isla, prutas man, hayop o halaman. Ang mga noon ay ang mga taong naninirahan ay tumanggi na na bumalik pa sa lugar. Ito ay dahil sa loob ng anim na po at limang taon dahil sa kawalan ng tao, ang lamang dagat doon ay talaga naman na naging mayabong. Kasama na ang libo-libo at iba't ibang uri ng mga pating. Mahigpit na binabantayan ng isla para makaiwas sa hindi inaasahan at hindi magandang pangyayari. Lalo na at may mga divers pa rin na nagpupumilit na doon ay pumunta. Ang isla ng Gruinard. Ang maliit na islang ito ay matatagpuan sa Scotland. Ginamit ng gobyernong Briton ito upang subukan ang mga armas nila na nuklear. Ito ay ng ikalawang digmaan pandaigdigan. Walang nakatira sa isla kaya naman dito sinubukan ng kaharian ang kanilang armas na may halo na anthrax na siya namang kumitil sa buhay ng libo-libong mga tupa na walang kamalay-malay. Kaya naman napilitan ang gobyerno na i-quarantine ang isla upang ito ay linisin nila. Na mga taong nineteen eighties ay idineklara ng gobyerno ng British na okay na daw ang isla. Ngunit ang ginamit nila ay ang tone-toneladang kemikal na tinatawag na ang formaldehyde, isang uri rin ng nakalalason na kemikal. Ang isla ng Farallon, matatagpuan sa San Francisco sa bansa ng Amerika. Ng mga taong nineteen forty-six hanggang nineteen seventy, ang karagatang pumapalibot sa islang ito ay ginawang tapunan ng mga radioactive na basura ng gobyerno ng Amerika. Tinataya na umabot sa forty-seven thousand five hundred na mga bakal na drum ang itinapon sa karagatang ito sa hindi malamang parte ng karagatan na nasasakupan nito. Sa modernong pagsusuri, ay nirekomenda na mas mainam na wag na lamang itong iahon at pakialaman dahil mas tumataas daw ang tsansa na ito ay mabutas o masira na magdudulot naman ng kontaminasyon sa lupa. Kaya naman dahil walang tao, dumami naman ang mga seal sa lugar na siya namang umakit sa mga pating na doon ay tumambay at manginain. Kaya naman bukod sa nakalalasong kemikal ay malamang na maging chicha ng mga pating. Ito ay kung sino man ang sawing palad na mapapadpad sa nakakatakot na isla. Ang isla ng Ramree. Matatagpuan ang islang ito sa Myanmar. Ito ay sa Burma. Nakatala ang islang ito hindi dahil sa ganda, kundi sa nakagigimbal na insidente na naganap dito ng taong nineteen forty-five. Ito ay ang ikalawang digmaang pandaigdigan. Ito ay sa pagitan ng sundalong Briton laban naman sa mga sundalong Hapon. Sa kasagsagan at kainitan ng laban, napilitan ang mahigit sa apat na raang mga sundalong Hapon na lumikas sa maputik, magubat na kagubatan na nakapaligid sa isla. Ang hindi nila alam, ang mga katabing isla at katubigan nito ay pinamamahayan pala ng hindi mabilang na mga tubig alat na mga buaya. Ang mga sundalo ay nasawi hindi dahil sa sugat o tama ng bala, kundi sila ay naging pagkain ng hindi mabilang na mga buaya. Naitala ang kaganapang ito sa Guinness Book of Record bilang ang pinakamalakihang pinsala na natamo nating mga tao mula sa hayop sa kasaysayan ng modernong tao. Mga katinagalog ko, alin sa tingin ninyo sa mga isla na nasa ating listahan ang pinakamapanganib at nakakatakot? Isulat ang inyong saloobin sa ibaba upang sama-sama na ito ay ating basahin. Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa segment natin sa araw na ito.